Hello mga mi! Another day, another vlog! For today's video, pupunta kami ni Xiamara sa center para sa schedule ng kanyang bakuna. Mag-eight na nga ng umaga nung umalis kami sa bahay kasi nga napasarap ang tulog namin. Kaya tinanghali kami ng gising at halata nga kay Xiamara na hindi siya excited sa pupuntahan namin kasi ramdam niya na tuturukan na naman siya ni nurse. Ayan nga, at pasilip-silip siya dahil naging traffic na sa daan, dahil nga lubak-lubak yung daanan namin ngayon dito sa San Isidro. Kaya ayan, kaliwat kanan, tinitingnan niya bakit napahinto ang tricycle. At yan na nga, umandar na nga kami at mabilis nga magpatakbo itong tricycle namin at salubong namin yung mga malalaking truck. Kahit na lubak-lubak yan, oh, kakalug-kalug kami sa loob ng tricycle. At yan na nga, hinikab na nga si Xiamara, siguro inaantok pa nga siya. Kakalug-kalug na nga kami dito sa loob ng tricycle, kaya eto na. Tingnan mo naman si Xiamara, hindi na nag-i-enjoy sa aming ride. At ito na, dadaan na tayo sa ating Chocolate Road. Only here in Barangay San Isidro. At ayan na nga, nakarating na nga kami sa center at sinalubong na nga kami ni ate. At inalok na nga ako agad na bumili nitong kanyang binibentang card holder. Sabi ko, next time na lang po, pagbalik na lang po. At yun na nga, nagpatimbang na kami ni Xiamara at nagpa-height. At ito na, antay na lang po namin tawagin kami. At nakakita naman kami ng aking inaanak, eh nakapila rin pala dito, kaya nakahanap ng kalaro si Xiamara. Ayan na. At yan na nga, inutusan ko nang hawakan yung camera para naman makasama ako. <laughs> Ayan na siya, oh, diba? Picture-picture kami niyan, pero video pala. <laughs> Nakasimangot si Prince, ito na. Nalalapit na. Malapit nang tawagin si Sia, kaya kinakaba na. Ayan na nga, ayan na. Ayan na, kami na nga ang nasa pila. Ayan, kukunin niya na pa yung card. Ayan na, kabado na, kaya tara na. Seryoso na to. Tingnan na natin magiging reaction ni Baby Xiamara.
Kamay sa'yo. Yan.
Iiyak ang bebe na yan. Iiyak ang bebe na yan.
Hindi yan iiyak.
Iiyak yan, maniwala ka. Oh.
Uy, tapang niya.
Ay, hindi. Ay, hindi pala.
Hindi umiyak ah.
Ang galing naman. No, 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 no.
Umiyak ka na. Oh, umiyak na. Ayun, sa braso pa.
Isa pa, nak, isa pa.
Hindi na, isa na lang, isa na lang.
Isa pa, isa pa.
Hindi siya umiyak eh.
Tapang eh.
Isa pa. Iiyak na ikaw. Iyak na ikaw. Iyak na yung baby na yan. Isa pa.
Okay na.
Tapos na, yehey!
Yay!
Thank you po!
Hindi na po.
Naglalakad na nga kami papunta sa sakayan ng jeep at ayan na nga si Xiamara, nakalimutan niya na yung kanyang turok. Ayan na nga, inaaliw-aliw ko na. Thank you sa panonood niyo mga mi. See you, see you. <laughs> See you on our next vlog. Bye!